Nasa Sorsogon City po tayo, mga sangkay. Ayan, oh. Hindi ko na i-edit yan. Kaway-kaway ma! <laughs> Ayan, oh, ayan, sige po.
Mapagpalang araw mga sangkay. Sa kasalukuyan ay nandito po tayo sa Sorsogon City at binabaybay po natin yung kabaan ng Maharlika Highway dito po sa Barangay Buhatan, sakop ng Sorsogon City. Samahan niyo po ako sa maiksing video na to at ipapakita ko po sa inyo ang Diversion Road, bagong daan, Diversion Road ng Gubat, Sorsogon Province, mga sangkay.
Nagala lang daw siya dahil sa akin. Hello po, maray na aga po. Saan po yung papuntang Barcelona? Dito, no? Dadaan muna ng Gubat, no? Tapos Barcelona. Maraming salamat po. Shout out po sa inyo. Malalabas po kayo sa YouTube. Opo, ayan po. Okay lang ba? Okay lang? Ayan, mga Sorsoguanon ini. Maurag. <laughs> Yun, dito nga mga sangkay, oh. Si Mrs. talaga, oh. Kailangan na dito sa asawa ko, mahabang pasensya mo eh. <laughs> Pero taga rito siya eh. Kung sa bagay, ngayon din lang siya nagala dahil sa akin eh. <laughs> So, sige mga sangkay, mamaya na po tayo magbibideo. Ito, Abuyog ito eh. Abuyog, Sorsogon City. Papunta tayo ng Barcelona, mga sangkay. Yan. Ganda talaga ng daan dito. Maintenance, tingnan nyo. Hindi pinapabayaan mga sangkay. Yan. Gubat na to mga sangkay, oh. May nakita kasi akong bagong daan dito eh. Tuklasin natin mga sangkay, magtanong tayo kung ano tong daan na to. Ayan, tatanong tayo. May bagong daan dito eh. May nakita akong bagong daan, baka diversion road to. Sige nga. Anin lang natin. Kung ano yung daan na yun, oh.
Ano kaya to?
Biriran.
Province of Sorsogon. Ayan. Una an Sorsoganon. Una an Sorsoganon, Biriran, 0.5 kilometers. Ito kasi ano kaya to? Diversion route siguro to. Ayun, ang ganda mga sangkay. Ayan oh.
Tanong ko din.
Manay, Marinaga. Anong lugar po ito?
Ano po? Barangay Berera niya. Ano, highway na po yun.
Ano ito? Diversion road? Pasain ini, pasain.
Pa Casiguran, Pabulusan, Parizal.
Ito? Anong lalabasan nito?
Ha? Hanggang Matnog.
Hanggang Matnog na ito?
Oo, diretso po.
Wow! Hindi na doon dadaan sa Maharlika Highway.
Saan kayo pupunta?
Papunta kaming Barcelona.
Oo, di dito.
Digdi.
Opo.
Oh, wow. <laughs> Oo, salamat. Bili ka ng ano, ma. Oh. May barya ka ba? Ayun, snowbear. Kaya naghapot kita. Ayaw na. Sige. Oh, damo-damo nga salamat. Ini, dire-diretso na ini sa Matnog. Hindi na dire na maagi sa ano, sa Maharlika Highway. Ito na yan. Wow!
Ano, Casiguran, Burbaradla na po yan.
Oy.
Dalawang sting.
Sting sa'yo, Lolo.
Sting po, opo. Eh, bago ini ano, bago. Wow! Ganyan yan lahat dyan.
Oo, pairog lang po niyan.
Wow! Ah, Barcelona dito rin.
Oo, pasugod kayo.
Madaanan ba namin yung town proper ng Gubat dito?
Ang Gubat dito,
Ah, diretso dapat doon. Pero ini, dai na maagi sa ano, Gubat, no?
Dire na po. Dito sa Luyo, kabila.
Dire na. Oo. Salamat, ma.
Snowbear yung iba.
Snowbear daw.
Pira po?
Wow, ang galing ah.
Sampo.
Meron na pala dito. Mga sangkay, oh, hindi ka na dadaan ng Maharlika Highway, mga sangkay, oh. Sabi ng mga locals dito,
Pero ano masarap lang.
25 po.
anong bayan po dito? Casiguran, Rizal?
Casiguran.
Irosin, hindi, maagi. Hindi maagi ng Irosin dito.
Pwede man.
Pwede man. Oh, ang galing. Sige po. Sige po. Barcelona. Ito.
Barcelona, diretso lang po.
Opo.
Mayroon ka mo sini.
Makaliwa.
Paglampas ng tulay, maganda kanan. Oo, kaliwa.
Kaliwa. Oh.
Snowbear pa.
Snowbear pa, Lolo.
Yung bawas.
Sakop na ini ng Gubat.
Opo.
Anong barangay ito?
Ito, ano, highway lang. Highway 54. Ay, hindi ho sa kabila, Lulu, Birera na.
<laughs> Oh.
Mag-plastic ka muna.
Oh, plastic, Lulu.
Ayan.
Ay, hindi pa namin mamaya pa ano.
Yan mga sangkay oh. Bagong kalsada ito mga sangkay oh. Hanggang Matnog daw ito mga sangkay oh. Hanggang Matnog. Maraming salamat po. Thank you po. Opo. Yun. Mabuti na lang talaga. Pwede na pala dito mga sangkay oh, hindi ka dadaan ng Maharlika Highway. <laughs> Dito, tutumbukin niyo po yung papuntang Gubat, Sorsogon, tapos may madadaanan kayo sa bandang kanan na malapad daan, na daan diversion road. Ito yan mga sangkay oh.